Ano, tayo dito. Ayan, may mga market daw. Pot-pot, ayan. Oh, ang ating pot-pot, ating nilinis at may dumi kanina. Ewan ko ba dun sa paano yung isip yung bang mga tao dito. Ay, naku. Nililinis mo yung gamit mo, sila dudumihan nila. Possible naman na kung hayop lang yung dudumi dyan, parang sinadya. Okay lang. Huwag lang sana silang matulad nito. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba, di ba? Kaya ano, talaga buhay. Pero okay na, nalinis naman. 10 piso ang ginamit para malinis ang ating potpot. Guys, di ba? Kasi ewan ko ba sa mga tao dito? Hindi malaman. Napail ang kainggitan. Hindi ba sila nagiging kontento sa buhay nila? Kahit paano nakakain sila sa isang araw? Ay, sa araw. O tama, nakakain sila may isang araw, may kasama pang merienda. Diba? Oh. Eh, kainggitan pa nila tong ating potpot na to. Sus naman. Hindi na dapat nakainggitan. Kung may gamit ka, anong meron ka, dapat mong ikapasalamat. Di ba? Ganun lang. Hindi mo kailangan mainggit sa iba. <clears throat> Kung anong meron ka, yan yung binigay sa'yo ng Diyos. Hindi yung kaya mo inggitan mo pa. Gamit lang yan. Pwedeng salita, pwedeng dagdagan. Pwedeng mabago kung ano meron o mas maganda pa sa'yo. Dating ng panahon, hindi ka dapat mainggit sa iba na pag merong wala ka. Ano lang. Diba? Ay nako. Huwag talaga ang buhay. Hey, Doggy. Kawala si Doggy. Hindi ko naman kabisado ito. Aso na to. So. Naala. Ito. Paano yan, pero kaya ito maghanap ng ibang upahan. Kasi kaya ko yung ano dito. Nagkang compound. Pero lolololo. Habulin ka ng aso. Hey, Doggy, no. Hindi namin ay, aso to sa ano eh. Kaso baka pag ginalaw ko to, makakagat ako. <coughs> Hirap na.
Chat, kunin mo nga.
Eh, baka kanino ko niyan. Ewan ko. Kanina pa yan dyan.
Wait, wait lang.
Oh, nakawala siya, guys. Init. So, pero lang natin magpainit, magpaaraw. Diba? Araw-araw tayo dito. Ano daw, magpaaraw ng 30 minutes mahigit para maging healthy ang ating lungs. <clears throat> Yun nga. Diba? Mamamalengke daw kami. Antay ko pa si wifey ko. Kainit, no? Grabe. Sobrang init. Ang init mo, parang nakakasunog ng balat. Oh. Talaga. So, yun. Kaya dito na lang tayo, guys. Okay. Thank you, thank you. God bless. Thank you. More blessings to come.